Magre-refill tayo ng tubig. At uh, parang mainit ngayon. Ay, sikat ng araw. Medyo kasi pagka malakas ang sikat ng araw, matakaw silang uminom. Kaya kailangan may tubig lagi para hindi sila uhawin. Kasi naobserbahan ko, pagka hindi mo binigyan ng tubig sa umaga, pagdating ng hapon, parang ano sila, para bang lungkuyin o yung ano ang katawan. Parang nangihina, nauuhaw. Ayan. Pero kulang, may isa pang, hindi pa nalagyan yung isang bottle eh. Kukuha tayo sa itaas ng ano, tubig. Kuha tayo ng tubig sa taas. Yan, damo. Yan ang damo. Pakain sa manok. Kuha pa ako. Doon sa ilalim ng uh, drum na yun, may dahon na doon ng ano, itong kasaba. Yan, dahon yan sa ilalim. Ito, may mga turmeric. Yan. Ito, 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 mga turmeric yan. Akala ko hindi tutubo yung turmeric na yan eh. Yan o. Luyan dilaw. Ganda na ng mga mais oh. Ito, sayang lang ito, hindi na no. Hindi na taniman. Kasi dito may kinukuha akong damo. Ito, itong damong ito, kinakain din ito ng manok eh. Kaso lang, chachap-chap mo. Yan. Mo popular kayo dyan. Yan, sa damong yan. Kung may kambing, ko, gustong gusto ng kambing yan. Baka, yan. Kaso wala ako niyan. Baboy lang at manok. Yan oh. May kinukuha ko rito ng damo. Yung mapula. Mapula yon. Sayang yung malunggay dito. Lawat-watan natin yung malunggay. Sayang.
Ito, malunggay ito eh. Oh. Ay, ito malunggay ito eh. Hmm. Kay Manong Ansis to eh. Yun na lang yung asikaso. Kasi pagka ano, alas diyes, magta-tricycle na yun. Hindi mo na maasikaso pa. Yan, malunggay yan eh. Bawat wata natin. Para mapakinabangan naman. Oh, ayan oh. Oh, malunggay yan eh oh. Ayan, malunggay yan eh. Yung pag nalinisan to, ay kukuha na ng dahon yan mga ilang araw. Kasi sabi naman malinis na. Tatakot sila baka daw may ahas. Ang ahas kasi, de- defense din yung mga yan. Pag alam na may tao, lumalayo rin yung mga yan. Ayan. Naputol eh. Oh. Dahil may tanim yan eh. Ayun, tatakot sila. Dati kasi ito maisan eh. Maghapon yan, tuyo yung ano niya, mga bagi na yan. Maghapon. Dito tayo. Dito tayo sa sadya natin. Meron tayong sadya dito eh. Taas ng damo. Kasi yung kinukuha kong damo, yung mapupula. Ito, gaya nito. Pwede rin ito. Ito, ito. Pagkain sa manok yan.
Hindi na nasikaso ni Manong Ansesto. Kamag-anak din namin yung may luto dito. Kaso lang hindi nila inaasikaso. Ito, oh, yan oh. Ito. Ayan yung kinukuha kong pakain sa manok. Mapupula. Yan. Pakain sa manok. Yan. Pakain sa manok. Oh, diba? Yan ang pakain ko sa manok. Tapos hahaluan pa yan ng ano. Hahaluan pa yan ng uh, feeds. Kumukuha lang ako ng isang timba. Dalawang kilo yan. Dalawang kilo ang ang feeds na inihahalo ko dyan. Pagkain sa pagkain sa forty-five, forty-five na manok. Pa. Ayan. Chinachap-chap muna para medyo lumiit yung kanyang ano, kanyang uh, hiwa. Kasi pagka buo, pumupulupot dun sa rad. Pagka nilagay mo ng buo yan, pupulupot dun sa rad. Kaya dapat chachap-chapin.
Sari-saring ano yan, sari-saring damo. Kasaba yan. Yung dahon ng kasaba. Tsaka iba pang klaseng damo. Napier yan, maganda yung napier. Kaso hindi pa kumukuha ng napier. Yan lang siya. Sobra-sobra na ito. Sobra-sobra na ito. Yan o, pakain sa manok. Ah, diba? Tapos hahaluan ng feeds. Ah, yan na yan. Ito, kung meron kang pelletizer machine, maganda. Ihalo mo ito, pelletizer, pelletizer machine. Tapos lagyan mo ng uh, mais, yan. Yung uh, dark sa mais. Tapos uh, yan, halo yan. Ganda yan dyan. Ano yung ano yung sabaw ng ano, sabaw ng niyog, ah, ng niyog ng tubo. Anong tawag doon? Nakalimutan ko na yung tawag doon. Ayan lang, oh. Yan. Yan ang aking pakain sa manok. Nag-refill ng ano? Nag-refill ng uh, tubig. Uh, nauuhaw yung mga manok. <clears throat> Oh. Basta ganitong uminit, ang manok na uhaw-uhawin.
Kaya nag-refill tayo ngayon. Bale kanina, isang umaga, isa. Tapos ngayon, mag-aalas dos na. Refill uli. Tapos na, tapos na, nakapag-refill na. Ganyan ang uh, sitwasyon. Basta um, mainit. Maano sila. Uh, bilis silang mauhaw. Lalo na yung Androlop at saka yung Rhode Island Red. Yung mga sapsoy, okay na yun eh. Sanay sila eh. Inuna ko lang lagyan yung ano, Rhode Island Red. Okay. Init eh. Yan, anim na lang natitira. Kahapon, kinuha na yung dalawa. Ayan. Buti hindi na ano itong aking kulungan ng baboy. Pero dyan sa itaas, kasi maraming bahayan dun eh. Inireklamo, nangangamoy daw. Buti itong uh, kulungan ko, hindi nireklamo. Pero ito naman ikwan eh, hindi naman residential daw eh. Kasi ito taniman na ito, labang na ito. Mababang lugar. Ay doon kasi mataas. Maraming katabing bahayan. O, yan sila. Sa Miyerkules daw, kukuhanin ulit itong dalawa. Kaso ito, may mga ano pa eh, oh. May mga kagat pa ng lamok eh, oh. Use oil, use oil. Ayan. Ito, ito isang to. Yan. Yan ang balak kong gawing inahin. Ito. Oh. Yan sila, oh. Anim na lang yan, anim. Dati sampu. Oh, yan sila. Tapos dito, bubuksan ko yung tubig dito kasi dito meron dito ano eh, outlet. Naku, mahigpit. Mahigpit. Ewan ko kakayanin itong buksan dito.
Yun, buksan. Dito yung outlet niya eh. May outlet siya dito eh. Ayan. Yan yung outlet niya. Ayan. Palitan na natin ng tubig para masiyahan sila. Ayan. Oh. Yan ang kanyang outlet ng tubig. Op. Ayan. Medyo kulang na yan. Basta ganyan nagpapapalag na eh. Oh. Itong isang ito lumalapit na. Basta yung lumalapit sa akin, ayan, oh, bumaba na uli yung isa. Ibig sabihin kulang. Bigyan uli natin. Oh. Oh. Pitong kilo yan. Pitong kilo ang ubos niyan. Kulang pa yon. Sa pitong kilo, nagrereklamo pa. Eh, isang kilo ikwan. forty-two. Oh, magulo kang isa ka. Ito yung aking gagawing inahin. Magulo eh. Oh, ano? Tapos nang kumain. Yun, naliligo na yung dalawa ron. Ayun oh. Kita ba? Yun, naliligo na yung dalawa ron. Oh. Nagpaparelax na.
Yung trabaho nila. Katapos kumain, oh. Naka ano na, nakahiga na ron sa kanilang kama. Sa kanilang uh, wallowing pool. Waterbed. Oh, ayan oh. Kita ba? Oh, yun. Oh. Nakahiga na yung isa doon sa kanyang waterbed. Ito noon, ikwan, mataas yung uh, bagamat hindi pantay diyan sa labi ng ano ng uh, kanilang kainan at saka dun sa wallowing pool. Basta mahigit kalahati yung ano, yung uh, ipa na napalagay diyan. Ngayon, pinasok ng tubig. Siguro dun sa ipa, medyo nabawasan ng konti kasi tuyo yun, tapos pinasukan ng tubig, medyo nabawasan. Pero may natitira pa rin. Siguro natanggal dun mga one fourth dun sa ipa. Eh ngayon eh, oh, lumalim na. Nasiksik na na nasiksik. Kalalakad nila. Kaya sa sunod pag na-dispose na yan, kailangan punuin ng ano to ng ipa para mag-level uli doon sa labi ng wallowing pool at saka itong kainan. Ayun oh. Kaya pag sila kumakain, naka ano, naka parang nakatingkayad. Pero mataas naman eh. Abot na nila. Yan mamaya pagka yung nakapagpakain ako ng ano ng manok mamaya, kukuhanan ko sila ng saging. Kanilang uh, laruan. Katawan ng saging, may nakita akong katawan ng saging doon. O yun yung isa oh, relax na uli. Tumayo na. Kasi bagong palit ng tubig eh. Basta isang araw, palit ako ng tubig. Isa na isang araw. Bali, lalabas ng uh, twenty-four hour ang palit ng tubig. Sana hindi maireklamo ito. Kasi dito sa itaas, yun nga, marami naman talagang bayan doon, residential yun, mataas yun eh. Nireklamo.
Sana ito hindi reklamo dito. Pero ito kasi, tawag sa amin labang, eh, mababang lugar to. Bali ang bahayan dito ay isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Magkakalayo naman. Malapit naman dito sa resort. Kaso yung resort hindi pa naman tapos, kaya wala pang tao. Kaya itong kulang ang ito, pag na-dispose uli, repair uli, repair, tapos lalagyan uli pag may pagkakataon. O, ayan sila. Hmm. So yun, binabalikan nila yung mga nalaglag. Kasi hindi maiwasan eh, pag ay maglalagay ako eh. Okay, hanggang dito na lang, hanggang dito na lang. Ayan. Maya, maya yan tubig na yan, puno na yan. Hindi naman puno. Halos hindi man napupuno eh. Parang ano lang. Mataas na yung uh, two inches pag na ano yan. Hindi pa rin puno. Basta yun lang, meron lang silang mapag ano, pag uh, lubluban. Makapag-relax lang sila. O, yan sila. Okay, hanggang dito na lang po. Yan ang aking uh, monitor ngayon. Share lang po. Comment, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Dito naman tayo mamaya. Yan. Sa mga Rhode Island Red. Ito. Uuwi ako sa bahay tapos magka-chachap-chap ng damo.